Story time! Mga bagong kwentong nakakaaliw,
Sa lahi talaga namin ng mga pogi. Masyadong kayabang-yabang.
nakakaiyak,
Yun eh, hindi naman masyadong uso kwarto nun eh.
nakaka-inspire,
Basta pag hindi nabili yung tinda mo, palitan mo, pero wag kang, wag kang susuko. Huwag kang susuko kaagad.
nakakabilib,
I did some commercials na po rin dito sa Korea.
Woo! Ano, anong, ano?
<chuckles>
kahit pa nakakakilig.
Tama na ang kwentuhan. Umakap ka na na sa akin.
Ibibida natin yan tuwing Sabado dito lang sa KUwentunying.
Hello mga ka-tune in. Alam nyo na kung nasan ako. Andito ako sa premiere night ng Maid in Malacañang. Nako, ang dami-dami naghihintay nito. Kumbaga, maswerte na lang itong mga nauna. Ay, teka, unahin mo muna silang kuhanan. Nakuhanan mo na ba sila lahat? Oo, oh, kala.
Good evening, ladies and gentlemen.
Ayun, oh.
Welcome to the
Hello.
Teka, at di ko matatalo yung speaker sa lakas, kaya medyo mag-a-adjust muna tayo. Already, take two!
So, maswerte po ako dahil isa po ako sa nakumbida rito. Pasensya na kayo ha, yung mga nanonood sa atin ngayon, kailangan secret muna, hindi ko i-reveal kung ano may mapapanood ko mamaya. Pero sigurado maganda. Tara!
Matapos ang maraming taon, aba, ngayon na lang ulit ako nakapunta sa sinihan dito sa Pilipinas. At di lang basta pelikula ang ipinunta natin dito, kundi ang premiere night lang naman ng isa sa pinaka inaabang-abangan, ang Maid in Malacañang. Tingnan mo naman, sa sobrang kontrobersyal ng pelikulang ito, pagkapasok pa lang, eh naku po, napakaraming tao. Ebe dito pa lang sa entrance, di na maawat-awat itong mga gustong magpa-picture sa akin. Akala yata nila eh, bahagi ako ng cast. Mga kababayan, si Ka Tunying lang po ito. Eto pa isa, kailangan din pala ng antigen swab kapag dadalo dito sa premiere night. Paniguradong walang makakatakas na ilong dito, kina ate at kuya. Siyempre, safety first.
Meron akong masasabi. Ang sakit ng ilong ko. <laughs> De, pero maganda to, at least uh, for the safety of everyone, kailangan talagang magpa-swab test. No? So, kung pwede lang na papasukin natin lahat ng mga tao na yun eh, pero Uh, mga excited din sila sa Made in Malacañang, ano? Pero kaya lang may mga limitasyon eh. Maswerte kami. Thank you nga pala <laughs> uli sa Viva Films kay uh, Direk Darryl Yap, Boss Vic, sa pinadala mong uh, ticket para sa amin. Thank you. Negative. Negative. Boss. Yun.
Buti na lang at maaga-agang nakapunta si P J dito kanina, kaya nakapag-ikot-ikot pa siya. At nakunan pa itong ganda ng venue. Di lang yan, aba. Inabutan niya pa yung rampa ng mga nagugwapuhan at nagagandahang mga artista sa red carpet. Di bale, parang star of the night din naman ang entrance ko sa dami ng nagpa-picture sa akin. <laughs> Ayos!
So, nagpapasalamat po ako sa pagbigay ninyo ng panahon at pagkakataon para sa isang munting proyekto, ngunit higante ang inyong pagtanggap. Sana po maging matagumpay ang Made in Malacañang hindi lamang para sa pamilya Marcos, kundi para sa naghihingalong industriya ng pelikulang Pilipino.
Sa wakas, at uh, nakaupo-upo na din tayo. Tingnan mo nga naman, at maganda-ganda yung uh, napwestuhan natin. Ang lakas makasikat. At pag sinuswerte ka pa nga, alam nyo ba kung sino una kong nakabeso-beso? Lalaki pa, <laughs> si Diego Loyzaga. At siyempre, bago simulan ng panonood, umawit muna kami ng Lupang Hinirang. Kaya dapat eh, steady at umawit ng maayos pag pinapatugtog ito. At kahit kasama ko pa si Boss Vic at Direk Darryl Yap dito, eh bawal akong mag-record ng clips dito. Kaya eto, mag-official trailer muna tayo.
Di ba ba tayo nasanay? Seven assassination attempts. Isang dosenang kudeta. Anong pinagkaiba nito?
Kanina pa lang six thirty ng umaga, may sinasabi na yung babae sa radyo na wala na raw yung mga Marcos. <laughs> Ano yun? Sino itong mga kasama natin dito? Aparisyon?
Bongbong! Dad!
Bakit ganyan pa rin ang damit mo? Anong gusto mong palabasin?
Dad, pinasabugan na po nila tayo.
My order is to disperse the crowd. All the time, Mister President. Without shooting them. No, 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 no.
So, ang gusto mo, pasabugan din natin sila.
Pugad to ng mga ahas! Nilingkis na nila tayo! Maghihintay na lang sila ng kung kailan yung tamang oras para lagutin yung hininga natin!
Anong alam mo sa pagkapanalo? Anong alam mo sa katapatan? Gayong palagi kang nagpa-party, palagi kang wala, palagi kang nasa club!
Walang mamamatay dito. Hindi ko kayo iiwan ni Daddy. Bibitbitin ko kayo sa ayaw niyo't sa gusto. Bakit ba kasi tayo aalis? Kung hindi tayo lalaban, kailangan naman maging ligtas tayo.
Pinalibutan na nila itong Malacanang. Hindi na maintindihan kung sinong pwedeng pagkatiwalaan dito sa palasyo.
We are finally free and we can be truly proud of the unprecedented way we achieved our freedom in peace.
Get them out of the Philippines.
Hindi na tayo makakabalik.
Makakabalik tayo.
Aba, para akong nanonood ng teatro dito dahil may palakpakan, sigawan at naririnig ko pa yung napakaraming side comments ni Senator Imee Marcos sa likod ko. Grabe! Isang napakagandang pelikula ang hatid sa atin ng Maid in Malacañang. Pero siyempre, ano kaya masasabi ng mga gumanap sa pelikulang ito?
Was, was it the first time that you uh, saw the entire?
Yes, it's the first time.
How was it?
I cried.
Really?
Sabi ko, kailangan ko na yung mag-tissue talaga. Naiyak talaga ako because, you know, I mean, even if I was a young girl during that time, I could just see that Direk Daryl is really a genius.
My God, patalo ba ang mga
Really? So, so which part is your favorite?
My scene with Bongbong.
Yeah.
Diba Imelda Marcos and Bongbong uh, Marcos, sinabi niya, hindi na tayo makakabalik, hindi.
I know.
Makakabalik tayo.
Can it happen?
Hindi ko alam kung kailan, kung paano, pero makakabalik tayo.
Uh-huh.
And it happened now. Yeah.
Congratulations.
Thank you. Thank you for watching. Aba, ma?
The best movie, the best movie.
Nai- nai- na-
Pinaiyak na ko sa movie na yan.
Wow.
Lahat sila magagaling. Lahat ng
Sobra. At tingin mo mababasag ang lahat ng box office record dito?
Sana. Nako, sana. We have to pray.
Yeah.
Blockbuster yan, maganda yan.
Thank you.
Ah, ano masasabi mo sa response ng mga tao dun pa lang sa premiere night na 'to?
Medyo speechless ako right now.
Mm.
Kasi ngayon ko lang din siya napanood ng buo.
Mm.
Ang mga napanood ko lang is sobrang mga maiiksi lang. Actually, yung mga eksena ko rin hindi ko rin pinapanood eh. So, ngayon ko lang talaga siya napanood ng buo.
Mm.
Nai naiyak ako. Kasi ganun pala yung nangyari.
Alin dun yung pinaka well, I'm sure marami kang, ah, nahirapan, pabor ah, na paborito dun, pero yung most favorite part mo?
Ang hirap magsabi kung ano yung favorite na eksena ko.
Mm.
Kasi lahat ng eksena na ginawa ko, dinibdib ko.
Mm.
Kasi honestly, nung ginawa ko 'tong project na 'to, meron din akong pinagdadaanan dahil my my dad just passed away last month.
I'm sorry to hear I'm sorry to hear that, oo, mm.
So, parang for me, it's a way for me to release my um, mourning sa dad ko.
Mm, mm.
So, at the same time, parang for me, um, I think for me, parang tribute na rin yun para sa dad ko. At at the pero hindi ko naman syempre isinasang isinasangtabi yung yung nakaraan.
Mm.
But at the same time, parang, yeah, it's more on personal for me.
Oo naman, oo.
Very personal.
Oo. Ang gagaling ng mga kasama mo.
Sobra.
Oo.
Sobra. Lalo na si Sir Cesar Montano. Yeah, hands down.
Oo, oo. Pinanood ko yung eksena napanood ko yung eksena, yung yung between Cesar and, ah, Ella. Actually, I think Ella is also a revelation here, ah.
Yes!
Oo, oo.
Nagulat din ako. Medyo kinurot ni Ella yung puso ko kanina.
Mm.
Yeah, that's true.
Eh, 'di ba?
Good observation. Ah, yeah, yeah.
Ah, 'di ba? Pero maganda rin eksena mo habang nasa labas ka ng pintuan. <laughs> Dahil ano congratulations, pakiimbita mo naman yung mga nanonood sa atin.
<laughs> Thank you, thank you. Um, yes, uh, iniimbitahan ko kayo lahat na panoorin niyo po ang Maid in Malacañang sa August three na po kami papalabas sa sinehan.
Hmm. First time mo ba na napanood yung buong pelikula?
Oo, first time.
Oh, how was it?
Nakaka Tawang-tawa ako sa sarili ko. Pero higit sa lahat, pinapanood ko kasi mas tinitignan ko yung, "Talaga, ito ba yun?" Kasi 'di ba hindi pa naman nasa Tacloban ako niyan, Batang Paslit kung nineteen eighty-three.
Mm. Mm, hmm. Yes.
Pero dahil nakikita na namin ang mga Marcos, nung araw pa 'pag umuuwi ng Leyte, nagpa-parade sila.
Mm. Mm, mm.
Isa ako dun sa mga batang nagkakaway tas sutum hinahabol yung yung float, 'di ba?
Mm, mm, yes.
Yung hinahabol mo, hello, gano'n, gano'n. Parang parang tinahi yung buhay ko tapos napunta ako sa ganitong sitwasyon na bilang ako halos yung
Mm. Mm, mm. Anong masasabi mo na lahat ng tao, ah, are saying that Direk Darryl is a genius?
Well, uh, opinion pa rin yun, no?
Mm.
I always I always qualify uh, uh, praises and of course um, bashing. I qualify all of those. Well, I'm thankful for those who are seeing me like a genius, but uh, nagpapasalamat naman ako, pero it, it adds up to the ano eh, to the to the purpose na kailangan every now and then I meet the expectation.
Mm. Yung mga ta nakita mo yung response ng mga nanood dito, how, how do you feel about it?
Well, I feel ano, I feel uh, assured na it's really ano, it's really a film na hinihintay na ng taong bayan. It's uh, it's really it's really an event for the Filipino people after the div- the divisive uh, you know, a polarized election. Ito ang pagkakataon na ang pelikulang ito ay magsilbing uh, pambansang uh, diskusyon naman, no, na na ang mga kapwa natin Pilipino, nasa tungkulin man o wala, ay uh, pare-parehas tayong mga tao, no, at may mga oras tayo ay taong-tao talaga at yun ang pinakamahalaga.
Mm. Congrats, Direk.
Thank you, thank you, thank you.
Congrats. At congrats din sa, ah, sa blockbuster sigurado.
Nako, nako, sana, sana, sana po, sana.
Ah, at thank you sa ticket.
Ah, yes, no problem, no problem.
<laughs> Thank you. Ay, halos wala nang tao dito sa sine. Ang mga naiwan na lang dito, popcorn. Ayan, popcorn. Tapos yung ilang pang mga nagkukwentuhan dyan, ano, nagkukwentuhan. Pero gusto ko lang sabihin sa inyo na medyo matagal na akong hindi nakakapanood ng pelikulang Pilipino. Ito talaga, halo-halo eh. Um, malulungkot ka, sasaya ka, maiiyak ka. Kumbaga, kombinasyon ng maraming mga emosyon. Kaya kung sinasabi nilang genius tong si Direk Darryl Yap, I would like to agree. Magaling tong batang ito, ano. At, ah, sana ito, tama siya dun eh, mapanood ito ng mas maraming tao, hindi para, ah, maimpluwensyahan lang o mabago, sabi nga ng iba, to revise the history. Hindi po. Tingin ko this is a good start of, ah, discussion, ano, para sa perspective ng mga tao na nandun sa Malacañang during, ah, ah, those seventy-two hours, ano. Kaya napakaswerte ko. I'm sure magiging, ayoko na maikwento yung maraming mga eksena, pe-, pero talaga naiyak din ako eh. Iyakin din pala si Ka Tunying, ano. Na, naiyak din ako sa ibang eksena. Be-, maybe because of, uh, how, uh, the actors, uh, did so well, ano. Congratulations. Uh, Maid in Malacañang, congratulations sa lahat ng mga nasa likod, sa harap, sa gilid ng pelikulang ito. Panoorin po natin. O paano? Bye! Happy weekend! Woo!
Gustong-gusto ko nang ikwento sa inyong lahat yung napanood ko, kaso ayaw ko namang maging spoiler, kaya kayo na humusga. Hanggang sa paglabas, in-interview pa rin ako. Oy, hindi nga ako kasali dito.
Oh, <laughs> nagulat kayo ha? Hindi, nagpa-practice lang ako kung paano maging vlogito.
Mula nang magsimula ako bilang vlogito,
Kailangan meron kang mga importanteng elemento pagka pala nagba-vlog ka. Siyempre, unang-una, kailangan mo ng camera.
hanggang ngayon na certified YouTuber na ako, hindi kayo bumitaw mga ka-tune in.
Ito po si Ka Tunying, Anthony Taberna, nagulat ng live mula dito sa Singapore. Ito po ang inyong palatuntunan.
Mga current happenings, live tayo kung kailan ko gusto, ang Uncut Tunying. Mga kwentong naka-inspire at nakakaiyak at nakakabilib tuwing Sabado nights, ang Kwento Nying. Tapatang may tapang at diretsahang tanungan, tatak Tunying yan tuwing linggo ng gabi sa Komento Nying. Di mo ba naabutan ang live ng Komento Nying? Huwag mag-alala, rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang Katunying, The Komento Nying Rewind. Sama-sama pa rin tayo ngayon sa ating ikalawang anibersaryo. Matsala sa inyo. At sana huwag kayong magsawa na suportahan ako.
Oh, dun sa mga hindi pa nakaka-subscribe ha, Bekenemen, subscribe na! Bye! Happy weekend! Woohoo!